Pabili pa.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng cobra.
Ano po?
Cobra.
Cobra? Ano pong cobra?
Op, yung, ano, yung nanunuklaw.
Ano po?
Yung nanunuklaw.
Nanunuklaw na cobra?
Opo.
Ay, wala po kami binibentang cobra na nanunuklaw dito.
Ay, sige na lang po nga na Rodions. Kabayo na lang po.
Ano po?
Yung kabayo.
Kabayo? Anong kabayo?
Opo. Yung sumisipa.
Wala kayong binibentang kabayo dito na naninipa. Nakakaloka ka naman.
Ay, sige na lang po yun. Alak na lang po.
Anong alak?
Yun hindi nakakalasing.
Nakakaloka tong bata to. Ang aga-aga ha. Alak na hindi nakakalasing. Ganon? Nakakaloka. Nga, kobra na nanunuklaw. Kabayo na nanadyak. Alak na hindi nakakalasing. May, may ganon? Yung batang to ha. Labas na ka dito? Ako yung malalasing sa'yo eh.